Hi guys, may sahod na tayo kaya panoorin mo ang video ito hanggang sa matapos. So ayun na nga, dahil may sahod na ako, nagpabili na ako ng bigas ng aking kapatid. Dahil nga naman bigas ang unang pangangailangan sa bahay, kahit walang ulam basta may bigas ay okay na. At para na rin may ambag din ako sa pamilya ko. Uhaha! At eto na, nandito na yung bigas at ipasok na sa loob. Kaya thank you so much Lord for the blessings. At saktong-sakto din kasi timing yung date ng birthday ng mama ko, kaya binilhan ko na rin siya ng cake dito sa Goldilocks. At saka naman nilagyan ko ng happy birthday mama, at saka naman it's a dream come true na makalagay ako ng uh, happy sahod day dito sa YouTube. Kaya yung name ng mama ko at happy sahod day dito sa YouTube ay nasa cake lang at iisang cake lang kasi naman of course yung budget. At ito na nga, nagsulat na si kuya ng happy birthday mama and at the same time happy sahod YouTube. At syempre hindi malilimutan yung taga-video sa akin, yung kapatid kong babae at saka yung pamangkin kong lalaki. Sila yung taga-video ko kaya binigyan ko rin sila ng cash kahit maliit lang, basta may ibibigay lang ako sila kanila bilang pasasalamat. Kaya ito na at ibinigay ko sa kanila. Ayun nga, excited siya yung tinawag ko yung pangalan niya. Kasi of course naman, bibigyan ko siya ng pera at saka yung pamangkin ko.
La, dapat na kaso.
Ah, tagsa mo.
Yes! Ang puso ko'y Thank you, John Lloyd.
Pagtinggil sila.
Hindi naman gaano kalaki yung kita ngayon pero sa susunod lalaki at lalaki yan kapag patuloy lang tayong magtsatsaga.
Yes!
O pero mas L R si mama kasi ang daming pagkain niluto niya. O may humba, sino ba naman na hindi matatakam sa humba? Ay, ang sarap niyan. We are Bisaya, of course, may manok Bisaya paghandaan sa birthday yung pag-uusapan kasi naman specialty po yan ng mga Cebuano yung manok Bisaya, yung may sabaw. Ang sabaw kasi ng manok Bisaya ay napakasarap at napaka-healthy at napaka takam-takam sa bibig at napakasarap. Dahil sa dami ng niluto ng mama ko, hanggang sa bakuran naman siya nagluluto kasi of course may nag-prepare pa dito sa kusina, kaya sa bakuran siya nagluluto. Kaya shout out sa mga mamang mahilig magluto sa labas.
So hi guys, daghan jud pangutana sa ako ano kung nihunong na ba daw ko og uh, post og video sa akong YouTube. Ana mo gud siya, nag-target ko before nga unya na ko mobalik og post sa akong video or link ari sa akong Facebook kung masweldohan ako. Naanad ba gud ang mga tao ba nga mag-post kog link or picture sa akong thumbnail sa akong YouTube, then makawatch ang mga viewers nako through sa Facebook link nga akong gi-post nga ma-direct ngadto sa YouTube. So ang gibuhat nako, ganahan ko nga naay surprise ba, unya na ko mobalik og post og update sa akong uh, mga video sa YouTube kung masweldohan ako. So daghan jud kay ang nangutana ana. So ang gibuhat nako ba, naibunga sad ko. Nganong nganong gipangutana man ko nila, na, nakapangutana ko ba, nag-subscribe ni sila nako wa kay nganong wa sila update. So dili na atong istoryahan karon. Ang ato yung istoryahan no, nasweldohan na jud ko sa YouTube. Nag-start ko sa YouTube nako year two thousand twenty-two. Nag-post ko videos and then later on pila ka months nag-post na sad kog isa ka video nga nag-viral. And nagsugod ko twenty twenty-two and na-monetize ko dayon sad year sa twenty twenty-two.
Kasagaran sa mga nag-YouTube no, mo take sila five to ten years. Ang pinakadugay gani mga eight lang guro ka years usa sila ma-monetize or usa sila makakwarta. So karon guys, big surprise, naswelduhan ako sa YouTube og karon surprise na sad nako nga update sa Facebook. Nag-post na ko balik sa akong Facebook account sa mga pictures ug YouTube links sa akong mga videos kay para sad ba makaingon mo, hala, dako siyag surprise. And then again guys, surprise. Mao na ni siya, ginahuwat nako pila ka pila ka months process, pinagka pinag-antusan jud ako maayo, and then ayun, naswelduhan nako with dedication. Thank you so much guys for watching. Salamat kay sa inyong suporta and I hope magkadaghan pa gud ang atong mga subscribers. So sa tanang mga nag-YouTube dira, sa tanang mga nag-vlog, ayaw og undang. Ayaw jud undang guys, basta magsikap lang jud ka, magkugi lang jud ka, moabot ra jud ang saktong panahon. Sa mga ganahan diha, padayon. Sa mga nagsugod, padayon. Thank you for watching.